Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back po dito sa aking channel. May panibagong video na naman ako na ibabahagi sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung baguhan lamang na padaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw lamang ang pakakaisipin at mamahalin niya habang buhay? Yung palagi ikaw ang uunahin niya at siya ay palaging nag-aalala sa'yo, lalong-lalo na kung LDR kayong dalawa. At gusto mo rin ba na siya ay panay tawag, text o chat sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat 100% ang paniniwala nyo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay sambitin o banggitin mo lamang palagi ang kanyang pangalan at apelyido ng 7 beses araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta huwag niyo pong kalimutan na sambitin ang pangalan at apelyido niya araw-araw ng 7 beses. At nang sa ganun, ikaw ay hindi-hindi niya makakalimutan at ikaw ay palagi niyang maalala at ikaw ay palagi niyang tatawagan, i-text o i-chat, lalong-lalo na kung LDR kayong dalawa. At ikaw lamang ang pakakamahalin niya habang buhay. Basta huwag niyo pong kalimutang gawin ang ritual na ito araw-araw. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At pwedeng gawin itong ritual, lalong-lalo na kung nagkamalabuan kayong dalawa. At kahit okay naman kayo sa isa't isa, ay mas mainam na gawin mo itong ritual araw-araw isang beses sa isang araw. Sa kahit na anong oras ay pwedeng gawin ang ritual na ito. Basta sabitin mo lang ang kanyang pangalan at apelyido ng 7 beses. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. Thank you and God bless us all.